Maliwanag na, Ginoong Pangulo. Kasing liwanag ng sikat ng araw na hindi nyo kayang pamunuan ang bansang Pilipinas. Magbitiw na po kayo, Ginoong Pangulo. Magising na po kayo sa katotohanan na hindi nyo po kaya gampanan ang mangulo sa bansa na ito. Pwede po naman nating ibigay, Ginoong Pangulo, sa ating Vice Presidente, Inday Sara. You will do the supreme sacrifice of resigning from your position.
Hindi na nakapagtimpi kay B B M, tuluyan na itong pinababa sa pwesto. Dahil malinaw pa nga naman sa sikat ng araw na hindi na talaga niya kayang mamuno at pamunuan ng Pilipinas. Kitang-kita naman yan sa mga nangyayari at sa mga ginagawa ng kanyang mga inilagay sa pwesto na hindi niya kayang kontrolin at tila isa lang siyang tau-tauhan. Kaya naman nakikiusap na si dating Speaker Alvarez na isave niya ang bansa, bumaba na siya sa pwesto at ibigay na kay V P Sara ang pamumuno.
Ginoong Pangulo, magandang umaga na po. Maliwanag na, Ginoong Pangulo. Kasing liwanag ng sikat ng araw na hindi nyo kayang pamunuan ang bansang Pilipinas. Matagal-tagal na rin po akong uh, nanirahan sa bansa. Marami na akong administrasyon na nakita. Marami ng presidente ang dumaan. Ngunit wala akong nakita kahit isang administrasyon na pinakialaman ang A I C S. Ang A I C S, yan po ang pera na tulong ng gobyerno para sa mga mahihirap nasa sitwasyon ng krisis. Itong administrasyon lang na to ang nagtangkang nakawin ang pera ng mga mahihirap. Nandyan po ang kasamahan ko sa Kongreso. Nandyan po ang speaker na si Martin Romualdez. Nandyan po. Yan po ang ginamit para sa pagnakaw ng mga A I C S na para sa taong bayan, para doon sa mga mahihirap. Eh saan po naman tayo pupunta pag ganyan na ang sitwasyon?
Ang hirap po ng katayuan natin ngayon. Kaya, Ginoong Pangulo, ako po ay nandito ngayon, hindi po para awayin kayo. Nandito po ako ngayon upang ilahad ang aking uh, nararamdaman, kung ano ang aking nasa aking isipan, sa aking puso. Gusto ko lang pong sabihin sa inyo na sana magising na po kayo sa katotohanan na hindi nyo po kaya gampanan ang mangulo sa bansa na ito. Pwede po naman nating ibigay, Ginoong Pangulo, sa ating pangalawang Pangulo, sa ating Vice Presidente. Yan po ang layunin ng ating saligang batas. Bakit ba tayo naghalal ng Vice Presidente? Ang layunin po ng ating saligang batas ay dumating ang panahon na makita natin na ang Pangulo ay hindi na kayang gampanan ang pamumuno sa ating bayan. Nandyan po, tungkulin po ng Vice Presidente ang ipagpatuloy ang trabaho na hindi kaya ng Presidente. Mali- malinaw naman na ang pamumuno ay kayang-kaya ni Vice President Inday Sara. Kami po, Ginoong Pangulo, ay hindi titigil sa pagdadasal hanggat makita nyo ang liwanag. Patuloy po kaming manalangin na sana you will do the supreme sacrifice of resigning from your position. Please, nakikiusap po kami sa inyo. Please, save the country from an impending war against China. Hindi po interes ng Pilipino ang makikipagdigmaan doon sa West Philippine Sea. Please save the nation to economic devastation. Magbitiw na po kayo, Ginoong Pangulo. Meron naman tayong uh, kwalipikado, halal ng bayan na Vice Presidente.
Hayaan po natin ipagpatuloy niya pamunuan ang bansang Pilipinas. Tama na po sa pagkukunwari na kaya. Hindi po talaga kaya. Duterte!
Kaya't narito pa ang mga komento mula sa mga nananawagan, nagagalit at mga dismayadong mga netizens. Sana kumilos na tayong mga taong bayan bago lumubog ang Pilipinas sa mga ginagawa ng administrasyon na ito. Kawat doon, kawat dito, anong mangyari sa atin? Palayasin na ang mga walang hiya sa Malacanang, walang malasakit sa taong bayan. Dapat buong Pilipinas para mapalaya sila. Ang mga men in uniform, dapat gawin ninyo ang tama at gawin ang mga sinumpaan ninyo. Protect the country and the Filipino people.
Hanggang nandun.
Pangit ng gobyernong ito, malala pa sa gobyerno ng mga nakaraang pangulo. Lantaran ang balatan sa politika, halatang lahat gusto maging hari at siga, sila-sila away-away. At yung mga Duterte gusto nilang durugin. Pati yung mga media na kinakastigo ang komunista, gusto nilang patahimikin. May halong dilawan at komunista ang gobyerno. Halata naman, pati mga media takot bumatikos sa palasyo. Baka mapasara. Samantalang noong mga nakaraang mga pangulo, walang tigil ang kanilang batikos. Nung panahon ni Marcos Senior kay Ramos, Cory, Gloria, Erap, Noynoy, Duterte, lahat ng media bumabatikos ang mga yan. Pero ngayon, lahat sila sipsip, bihira mo marinig na bumabatikos ang gobyernong ito. Karimari-marim ang gobyernong ito, bakit naging ganito? Bangag at ahas, ang ginawa ng ahas, tumuklaw at maglingkis, puro kademonyuhan, sobra na. Para sa akin, pag may mag-alok sa akin na humawak ng baril at magkudeta sa gobyerno ngayon, tiyak papayag ako dahil nakikita at dama ko ang kagaguhan sa gobyerno ngayon. Andyan ang lahat na gawaing kababuyan, lalo pagdating sa pera. Nila ibagsak ang Duterte, kawawang mga desperado, kala nila madadala nila sa script ang mga D D S, lalo tayong ginagalit.
Only in the Philippines.
Philippines, pinakamalala na nakawan. Now, kawawa tayong mga isang kahig, isang tuka. Itong mga buwayang ito, paparty-party lang, alam.
Kailan ba matatapos?
Itong kahibangan na ito, hirap na hirap na mga tao. Puro pagbubulsa ng mga pera na sana'y para sa taong bayan.
Kahit
Sila gamit pera ng taong bayan, pero antay na lang tayo na makarma mga yan.
Senator
Imee, prove the people na ikaw nga ang tamang Marcos, gaya ng sinabi ni Direk Darrell. Otherwise, never again na talaga sa sino man sa inyo. Tama na ang alaala ng mga nagawa ng tatay at nanay nyo para sa amin.
kaunlaran
Para sa kanilang pamilya lamang, mga buwisit at peste itong mag-asawang Marcos.
hayop.
Ang butod na mukhang torture na yan. Sana masyutay na siya, kakapulburon.
If I
Senator Imee Marcos, I will fight back at Liza Per. Kakalad rin ko ang bruha sa Senate hearing and I will unmask her for what Liza Per truly is.
Rehab
For more, goes to Germany. Bangag talaga yan, walang pakisabayan.
Me too.
Unforgivable yung mga ginawa ng Marcos admin. Binigyan sila ng second chance pero what they did is grabe pa sa ginawa ng tatay ni Marcos Junior No for Marcos for life. Kawawang Pilipinas, nakasal tayo na walang nangyari sa bansa, umangat na tayo kay F P R R D, but now bumagsak na naman, walang direksyon, God bless Philippines. Kasi ang concern nila, papaano mamalagi sa power at papaano hahakutin ang lahat ng pera sa Pinas. Totoo ma'am, na napakapraning ng government natin ngayon, gaya ng sinabi ninyo ididikit kay Pastor Quiboloy si President Digong Duterte.
Tingnan nyo.
Pero yung isinsama ang noon ang Mayor Inday sa gawa-gawang issue ng gunrunner daw ni Pastor Quiboloy sa New Jerusalem ay labis na nakakatawa at nakakasuka.
Ay, yung halatang halatang.
Nga naman ang naglipa ng korupsyon. Bulagbingi ka na lang insan, mahiya ka naman, sumusobra na kayo. Ganyan bang iganti nyo sa taong bayan kapag talaga nakakaaway ang taong bayan, lalo mahihirap.
Ang grabe.
At magiging permanent na ang pag-upo ng mga Marcos at si Tamba ang tatayong Prime Minister. Kung hindi pa kikilos ang mga mamamayan para mag-people power, ewan ko kung paano pa aasenso. Paano na tayong mahihirap na lagi sila lang masusunod? Paubos na ang kaban ng bayan.
Kailan pa matapos?
Yung mga yan na iyan, naubos na ang pera ng bayan. Bakit hindi na lang kayo kumilos, mga taong bayan? Paalis hindi inalis ang mga kadikit ni B B M kasi kakanta siya pag inalis niya.
Paalisin na sila.
Ayaw niyang magpa-drug test kasi mabuko siyang adik.
Pagkakaisa
Isa lang taong bayan ang kailangan sa pamamagitan ng people power laban dito sa kasamaang kapangyarihan.
Bagong Pinas.
Pinas, hindi ka pwedeng magtanong, kulong ka agad. Lahat basic need tumaas, pandak lang hindi. Tulog ang general natin, nabudol tayo sa pangako, twenty ang kilo ng bigas. Si Liza at Martin, walang mangyari sa mundong Pilipinas, di na magbago si P B B M dahil nakikita naman natin na concentrate sila sa jamming. Kahit maraming sakuna, di nila pinapansin. Basta makapag-enjoy sila, ganyan ang pulburon effect. Sino ang maglilid?
Sino?
Paano? Walang mamumuno sa pag-alsa laban kay Kuting at Tambaluslos. Sino ang mamumuno? Hindi kumikilos ang mga military. Kailangan may mamuno para sumunod ang mamamayan.
Expected ko
Tuloy ang tunay na pakay ng mga sponsors and contributors ng hitad na biyuda. Hayop Karisa, nakuha mo pang ipasingit si V P Sara sa scripted at pinabasang pahayag ni alias Rene sa Senate hearing kahapon ng pinagsanib persang si Trillanes, De Lima, Hontiveros at ng Malacanang yan.
kahapon.
Gusto nilang i-din si P R R D at V P Sara.
Galingan mo.
Muna nila serbisyo nila, lampasan nila ang record ng mga Duterte bago sila mag-ambisyon to perpetuate and power.
Gusto talaga.
Insulta sa kanya kung iniutos ni Liza Smugs na gawin niya ang ganito, ganyan, walang magagawa si B B M.
Pangyari.
Ano ang masasabi mo sa isyong ito? Just comment below at i-like mo na rin kung nagustuhan mo ang ating isyong tinalakay. At syempre, huwag kalimutang mag-subscribe. Maraming salamat sa panonood. Mahalin po natin ang Pilipinas.